Hello, luto ulit tayo. Luto tayo ng simpleng gulay lang. Ginisang gulay. Tatlong klaseng gulay lang ang gamit natin. Ito siya. Kalabasa, sitaw, talong. Ang protina natin, baboy, siyempre, panggisa. Yan lang, simple-simple. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito yung mantika.
Kulang pa sa inyo?
Baka kumain sa ano. Maliit.
May pangat pa kayo dyan.
Nilagyan ko na ng ano ito eh, cornstarch para timpla ko ulit.
Lalagyan mo na.
Timpla, oh, tinimpla ko. Ah, kaya kay Dodong. Last day na eh.
Mas maganda, mas masarap pakuloy natin konti ang bawang. Hindi na susunugin, ha. Goods na yan. Hindi natin yung sibuyas. Simple lang to. Ginisang gulay lang to. Tatlong klaseng gulay lang. Hindi siya pakbet. Para siyang pakbet kasi wala naman siyang alamang. Kasi sinabi pakbet, may okra, ano-anong gulay. Medyo maraming gulay niya. Tsaka may alamang. Lagyan na natin to. Gawin natin sa baboy para itotoast natin. Yun yung nagpapasarap sa papalasa. Pag na-toast mo siya. Hindi ko siya pinakuluan ha, yung baboy ha. Diretso to. Sabi ko nga, sa lahat ng luto ko, pag ako nagigisa, nilalagyan ko agad ng patis.
Trabaho kasi niyan, yung lasa ng patis, yung linamnam ng patis, kakapit na sa mismong baboy na ginigisa natin.
You are a disgrace to this family.
Lalagay din ako ng chicken powder.
This is what I believe in. Why can't you see that? You are a kid.
Konti lang.
You don't know what you believe in. I'm leaving.
Timplahin na rin ang paminta. Siyempre, Maggi sarap. Konting vetsin lang. Hayaan niyo lumabas yung katas mismo ng baboy. Magmamantika yan para magtututong. Pag nagtutong yan, igisa natin yung gulay natin.
Nakuha na si Alan. Orange dye. Nakuha. Ang ginawa. Da. Hindi natin mamaya.
Nakita niyo to? Ito, itong tutong na masarap. Gawin niyo yung baboy niyo, idaan niyo ron. Ayan, dadaan niyo siya doon. Yung gilanam ng patis, nandyan na yan. Yung bango.
Konting tiyaga-tiyaga lang ha. Ganun talaga. Ang pagluluto, hindi minamadali. Kasi sumasarap yung luto natin. Lapit na yan. Ayan, tututong na siya. Diyan na rin lumalambot yung baboy natin. Pinatoast natin yan. Kaya hindi mo na kailangan pakuluan. Yan yung tutong, oh. Lagyan na natin to. Gisa natin. Sama na rin natin to. Matitigas.
You know? Nagpa-vlog ka natin yan ah. Gulay.
Ano order mo?
Gulay.
Ayan na, may bisita ko. Ayan. Ayan, ah, ano, ah, may pares. Pares ni Mike. Mga ilang buwan pa, yan naman magbablog. <laughs>
Hindi na, napanood ko late na.
Yung,
Yung vlog mo. Tapos ka na mag-vlog.
Kahit pala one hundred, isang isang dara, one K, para makapag-live.
May mami ito. May mami.
Live ganyan, video-video lang. Kasi ito si Chris eh.
Paano pa?
Dapat maka one K ka muna.
One K na.
Follower.
Ah.
Hindi ka pwedeng mag-live. Lagyan natin tubig.
Magluto ko muna magluto.
Ha?
Magluto ko muna magluto.
Oo, tapos ganyan lang. Puro video.
Gulay.
Four cube. Okay mo. Pag kumulo siya, tsaka natin lagay ito. Baksan mo ko to. Sa gulay, hindi ako nagtatakip. Kasi na-overcook. Ayaw niya lang kumulo.
Oh, ito ba zero, no?
Ay, mamaya na eh. Kumugulo rito. Ay, hindi ka dong.
Gcash na lang daw, Papa. Gcash na lang daw. Gcash na lang daw. Ano sabi na rin? Tay! Yung, ano, ano yung makulit?
Ano yan?
Mga isda ba yan? Papalawa na lang daw eh. Kasi ako marinig eh. Hindi ko maintindihan si nanay kasi ang ingay ng ano, ng music.
Kaya ang ko ah.
Kaya ano kaya, di ba paano na kay Lola?
Ano, seven five yan.
Tatay? Paano ka na kay Lola?
Tapos sabi ayun, hindi kasi ginigas ni Mami five hundred.
Yung.
Wala akong Gcash kita.
Wala, kay Duday yung mga ano dyan.
Kapakalis ng aso.
Hindi siya na lang Gcash.
Oh!
Gcash mo na doon.
Kulang pa ng forty-five eh.
forty?
one forty-five.
Sabi mo sa lola mo.
Lola? Sabihin ko? Tatay na sabihin ko?
Ah, wala, wala, wala akong sabi.
Ano?
Tikman natin ha.
Lola?
Sarap. Tamang-tama yung alat. Pag lumambot yung kalabasa,
Ay.
Ito ba ulam tayo? Ito ulam.
goods na yan.
Ito ulam.
Ayun yung sarap. Hindi pa kita makakain. Nakain ko rin tayo. Pag ako naubos ko. Ah, problema ko tayo.
Yan, kumulo na siya, lagyan na natin to. Dagdag pa natin paminta, mas masarap, mas ano eh. Medyo may spice.
Oh, Manuel, oh. Favorite mo, tingnan mo.
Yun o.
<laughs>
Pakbet Tagalog oh.
Ano tawag sa inyo yan?
Pag alam pag alam kasi, pakbet Tagalog.
Walang, walang ano to, walang alamang.
Uh, iba ano yan, ang yung sila, nilagyan mo ng ano naman, bagong isda, Ilocano, Ilocano.
Isa lang. Pag may isda, Ilocano na. Pag may bagoong, bagoong isda,
Bagong isda, bagong isda, bagong isda. Pag bagong isda mo yung ano, pakbet Ilocano.
pakbet Ilocano.
Uh, alam mo naman, pakbet Tagalog.
Pag yung bagoong, alamang, pag Tagalog, ah, ganun ba yun? Ah, kasi may kausap akong taga, ano, Ilocano rito eh. Alam niya yung mga lutong Ilocano eh. Favorite niya ito pa sa gulay. Lapit na to. Talaga. Masarap ito. Lagay tayo ulit. Bawang na toast. Konti lang.
Pang ano yan, pang palasa yan. Papasarap talaga sa gulay yan, sa isang luto. Usa. Okay, malambot na yung kalabasa. Hahati na. Goods na yan. Plating tayo. Meron na tayong isang masarap na ginisang gulay. Tatlong gulay lang. Okay? Maraming salamat sa inyo. Ha. Paki-like yung ano lang ha. Subscribe. Maraming salamat. Bye-bye.